Chuck Taylor, Converse. Nakakagulat yung presyo mga tol, oh, one thousand four hundred thirty-seven pesos na lang. Wala na namang two K. one thousand eight hundred ninety-five pesos lang. one thousand five hundred ninety-five pesos. Sneakers for women. So, Airwalk yung brand. nine hundred ninety-five pesos. Mid-cut Airwalk. eight hundred ninety-seven pesos. Sneakers ulit ng Airwalk. Ito, eight hundred ninety-nine pesos lang oh. Para sa mga tamad mag-lace. Yan oh. Same price lang. Yung kanina pang babae yata. Ito naman panlalaki oh. eight hundred ninety-nine pesos din. Ma, oh, one thousand five hundred ninety-five lang. Regular price pa yan mga tol. Baka may less price pa yan.
Okay, good day mga tol. Welcome sa aking munting channel. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Santa Lucia Mall. Dito lang to sa may Q Plaza. Check natin yung mga sapatos dito ngayon sa Sports Warehouse.
Okay, yan mga tol. Nandito na tayo sa loob ng Sports Warehouse. Dito pa rin yan sa may uh, Q Plaza Cainta. Ngayon na lang tayo nakabalik dito mga tol. Nakitang bago dito, mga restocks nila. Shoutout ko muna yung team The Sports Warehouse Q Plaza. Ayan. Shoutout sa inyo mga sir, mga ma'am. And thank you po for allowing me na makapag-vlog ulit dito. Ayan, pinapasok tayo ng mga customers dito. Ang dami. Dumadami na. Ayan, check. Okay mga tol, unahin na natin dito yung mga brand na nasa harap ko, which is yung mga New Balance. Most shoes na nakikita natin dito sa mass display na to ay naka low two five and below. Tapos ito yung mga low budget nila dito o budget friendly nila dito, kagaya ng dalawang to, one thousand seven hundred forty-seven pesos. Ito one thousand seven hundred thirty-nine pesos. Mga lightweight running shoes ng New Balance. So ito two thousand eight hundred seventy-seven. Uh, tapos ito performance shoes again, one thousand seven hundred thirty-eight pesos lang mga tol. Sa mga merong mga fitness goal by this summer, ayan. Isa to sa mga store na nag-o-offer ng mga New Balance dito. Tapos may mga items din sila dito na naka forty percent off, four seven four eight original price of nine thousand four hundred ninety-five pesos. Baka weeks lang, mag-less pa yan ng fifty percent off pataas. Magkano ba to? three thousand two hundred thirty-nine pesos from original price of ten thousand seven hundred ninety-five pesos. Yan, ganyan yung mga presyuhan ng mga uh, footwear ng New Balance dito uh, for men's and women's. Tapos tingnan pa natin yung iba ng mabilisan mga tol.
Fresh Foam Hierro, two nine thirty-nine, dating nine thousand seven hundred ninety-five. Grabe yung bagsak presyo nito. Itong, uh, low cut na trail runner natin dito, nakasale na siya, three five ninety-seven na lang mga tol. Isang colorway. Kung ano lang mas prefer ninyo, high cut or low cut, may option kayo dito. O, mga lightweight running shoes for men's naman tayo. Itong isang to, magkano to? two three ninety-eight mga tol. Dating four seven ninety-five. Lightweight running shoes, New Balance five twenty. Tapos ito yung medyo pang, uh, wide footer mga tol. New Balance ano ba to? eight sixty. Price na lang nito ngayon. Ito pala yung two eight forty-eight na nakita ko. Eh, tingnan nyo yung original price, oh, nine thousand four hundred ninety-five pesos. Solid rubber outsole. Tapos ang ganda ng forma nito mga tol. Singit ko lang tong trek shoes na to mga tol. Isa to sa mga solid na trek shoes dito, lightweight. And with Gore-Tex technology na rin to mga tol. And price nito, from original price of eight thousand seven hundred ninety-five pesos, ngayon two thousand six hundred thirty-nine pesos na lang. Tapos yung size nito, uh, ten U S women's, eight point five men's. So sa ngayon, ito muna yung last natin para sa mga New Balance uh, shoes. Ito, meron tayo ditong two thousand nine hundred thirty-nine pesos. Kagaya ng panlalaki kanina na hike shoes, na high cut, lightweight shoes. Ito, pambabae naman to mga tol. Baka matripan nyo rin to. O may reregaluhan kayo, alam nyo na. May ganitong design dito or style ng trek shoes. O mga tol, Converse shoes naman tayo. Ito, unahin natin sa Converse is basketball shoes. Meron tayong budget friendly dito. Dating six thousand nine hundred ninety, ngayon two thousand ninety-seven pesos na lang. Tapos yung isang colorway niya, yung white, yung ganito. Ganda mga tol. Tapos lightweight lang pala to, no? Mukha lang siyang, mukha siyang mabigat kasi bulky siyang tingnan mga tol. Ito, two thousand ninety-seven pesos lang din mga tol. Tapos yung mas mahal nilang colorway, yung ganito. No, kasi may ano to eh, may design-design eh, ayan, no? Price naman nito is three thousand two hundred forty-five pesos.
Ito uso to eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ganito eh. Madam, anong tawag sa ganitong Converse? Trend Star? Oh, ayun. According kay Madam, no? Shout out ulit. Team uh, The Sports Warehouse Q Plaza. Ito, sa mga naghahanap ng ganito, ibang colorway, meron tayong ganito. Yung usual natin nakikita na ganito is yung mga black and whites ngayon. Ito, meron tayong cream, meron tayong sky blue, Chuck Taylor na, ano, nakalimutan ko na naman yung pangalan. And prices nito mga tol is four one nine four. four one nine four. Yan. three thousand seven hundred seventy-four, three thousand seven hundred three or oh three. Ayan mga tol, oh. Ang ganitong style ng sapatos. Ang dami pala nilang stock ngayon dito. Tapos kung hindi naman ninyo trip yung high cut na Chuck Taylor na ganun, meron din pala silang nilabas na low cut na ganito. Ang ganda nito mga tol, oh. Ito mas trip ko yung pormahan nito. four thousand seventy-four yung price mga tol. Ayan, hindi naman sila nagkakalayo ng price. O pares lang ba? four one nine four pala yung kanina. So ito. Ito astig oh. one thousand nine hundred ninety-five pesos. Chuck Taylor shoes. Tapos yung katabi niya, yung black Chuck Taylor shoes, two two forty-five. Ayan, baka fan kayo ng mga Chuck Taylor shoes. Alam niyo kasi ako mga tol, uh, gusto ko rin yung gantong porma ng sapatos. Yun nga lang, hindi gusto ng paa ko kasi sumasakit yung gilid ng ano ko dahil medyo malapad yung paa ko. Nakikiskis sa canvas, kaya mas prefer ko yung mga rubber o kaya mga uh, stretchy na material ng sapatos. Tapos ito, yung mga pambabae natin, ito hindi nakasale, oh, three three ninety, pero siguro wala lang yung price niya, natanggal lang siguro. Ah, siguro to, three three ninety din, baka naka-regular nga yan. Tapos ang dami yung options dito, mga pambabae, naka-sale na ito. Mura lang nito, one thousand forty-seven pesos, two thousand two hundred forty-five pesos. Yan mga pambabaeng Chuck Taylor. Tapos tingnan pa natin yung iba, mga tol. Ito parang slip-on lang siya mga tol, oh. Naka-sale na rin to, two four, ah, two thousand five hundred seventy-four pesos na lang mga tol. Ayun, kung trip niyo yung ganito, oh, parang tsinelas lang na Chuck Taylor. Astig din, ano? Ito, one thousand one hundred fifty-eight pesos naman kung trip mo to. Ito, itong violet na to. Ayun, oh. Tapos meron din tayo isa pang low cut na nakita dito. Medyo pricey pa, oh, two six ninety-four, pero naka-sale na rin yan mga tol. Tapos ang gaan nito. Ang gaan, grabe, parang ganito siya na low cut.
Gaan. Ganda mga tol. Usual sa mga ganitong sale ng uh, The Sports Warehouse, lagi nandyan yung mga Skechers na sapatos, no? Yung mga budget friendly natin, kagaya nito pang babae. one thousand nine hundred ninety-seven na lang, dating almost four thousand pesos. one thousand nine hundred ninety-seven, dating almost four hundred uh, four thousand pesos din, no? So ayan, mga lightweight slip-on shoes. Tapos meron din silang ganito mga tol, yung foam shoes. two thousand thirty-seven pesos naman. Tapos colorway available, itong dalawang to. Uh, Skechers pa rin to, no? Parang Crocs. two three ninety-six pesos naman to. Ayan, arch fit. Uh, brown yung colorway niya mga tol. Uh, wala siyang ibang colorway dito. Tapos may pang men's din, syempre. O, three four ninety-seven, three nine eighty-seven. Mga nakales na rin naman itong mga to, mga tol. So, may mga slip-on din naman si Skechers for men's. Ito, two three forty-seven yung Go Walk. Ito, hindi ko lang sure yung price nitong isa. Siguro natanggal. Baka same price lang din naman sila. Yung size twelve to kaso walang price. Ito, two one forty-eight. Gray. Ah, tapos ito, two, ah, magkano to? two five ninety-eight. Gray din. Ganda na to. Ito yung gusto kong swelas. Solid rubber outsole. So, ayan. Tapos check pa natin yung ibang mga tol. Ito, may ilan-ilan pa tayong trek shoes dito. Ito, mura lang to. two two forty-seven pesos itong ganitong klase. Tapos ito yung medyo pricey na nakita ko dito. Pero ang ganda nito mga tol. Mapormang trek shoes. Ayan o. Price niya ngayon is seven thousand two hundred ninety-five pesos. Eh, medyo may music tayo sa background mga tol. Sana hindi naman naririnig dito sa vlog. Skechers Deluxe Trail, uh, lightweight trek shoes din. Kaso medyo na, naka-regular price pa pala siya. six two ninety-five dito mga tol. Ewan ko lang kung kailan to magsisale. Pero ang ganda nito mga tol. Tapos mga tol, may ilan-ilan tayong mapupormang Adidas shoes dito. Hindi ko alam kung ano model to mga tol eh. Pero ang forma talaga oh. Oh, parang forum na modern. Ewan, ano bang pangalan nito. Itong isang to, three six na lang. Itong isang to, three six nine nine naman mga tol. Ito yata yung panlalaki niya. Mas mahal yung pambabae mga tol, no?
Konti lang pala talaga ng Adidas dito mga tol. So ito may mga Stan Smith tayo dito mga tol, kagaya nito. Oh. five thousand three hundred pesos nga lang, naka-regular price, yung gray tsaka yung white. Tapos may isa pang Stan Smith dito. Ito, four three, ah, five three din mga tol. Oh, mga Trek Shoes Hunter dyan mga tol, oh. Adidas Adventure. Ang ganda nito. Yung kulay niya para siyang pambabae. Pero ang laki ng size eh, oh. Nine and a half. Men's size eh. Men's uh, hyper turf. Oh, parang sandal siya. Ang ganda nito. At alam niyo ba yung price nito mga tol? two thousand two hundred fifty lang to dito mga tol. Ang ganda mga tol. Yan. Mas pipiliin ko to kaysa sa mga basketball shoes dito mga tol. Kasi talagang trek shoes yung hanap ko eh. Astig oh. Tapos yung Hoka na brand, napaka-pricey oh. Ito, seven thousand three hundred forty-seven, seven thousand nine hundred sixteen. Pero kung afford mo naman to tol, ayan, magaganda din naman tong brand na to. O magaganda din yung designs ng brand na to. Tapos may ilan-ilan din tayong mga Nike shoes dito eh. Ito, kaso oh, naka-regular price yata to mga tol. three thousand nine hundred ninety-five pesos. Ayan. Running shoes. Kyrie Flytrap dito, two six ninety-one na lang for kids. Napakakonti ng Nike dito mga tol. Ang marami dito again, New Balance, Converse, um, Diadora, Airwalk. Yan, yan, yan yung mga mararaming brand dito. Kung dito kayo pupunta sa um, The Sports Warehouse, Q Plaza, Cainta. Tol, since na-mention ko na rin yung mga budget-friendly na Diadora, ito, lifestyle shoes ng Diadora, uh, wala siyang price mga tol, pero ang ganda oh, black and white. Tapos running shoes, one six ninety-five. Again, yung mga pricing ng Diadora performance shoes dito, panlalaki, pambabae, naglalaro lang sa uh, one five ninety-five at saka one six ninety-five. Kaya check natin sila ngayon mga tol. Tapos ito, below one five oh. Itong isang to, one one eighty-six. Itong isang to, one three fifty-six. Yan. Unisex yung mga designs nila mga tol. Kaya kung ano matripan mo dito, punta ka na, mag-check ka, mag-check ka na ng size mo. Correction lang mga tol, yung pinakamahal palang price ng mga Diadora shoes is one thousand seven hundred ninety-five. Pinakamura naman is yung one one kanina doon at saka one three. Yan, ganun lang. Wala silang two thousand pesos. Bra, uh, budget friendly na budget friendly. one thousand nine hundred ninety-five pesos yung Lotto na running shoes. Ewan ko kung bakit nag-iisa lang to dito mga tol.
Ang ganda rin nito mga tol, no? Oh, one nine ninety-five lang. Okay, siguro mga tol, hanggang dito na lang yung vlog natin for today dun sa The Sports Warehouse. Nandun lang naman yun sa baba, sa likod ko mga tol. Ayan, ayan, ayan. The Sports Warehouse dito sa may Q Plaza, Cainta mga tol. Ayan, no? Shout out again, Team Sports Warehouse or The Sports Warehouse, Q Plaza, Cainta. Ayan, maraming salamat mga sir, mga madam, at sa inyo mga tol na ngayon lang napasyal sa munting channel ko to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, at hit yung notification bell para updated na rin kayo sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa munting kong channel. At syempre, hit mo, huwag mo kalimutan yung like tol ha. Uh, makakatulong sa bawat vlogs na ipapaskill ko dito sa munting channel ko. Tapos pakishare na rin sa mga friends mo o friends niyo para just in case lang na gusto niyo pumunta, magbabarkada o magtotropa, at least hindi ka mag-iisa, no? So paano, hanggang dito lang muna yung vlog natin for the day. Good day, God bless, and kita-kits tayo sa mga susunod nating vlogs.